Sa dami ng mga mall dito sa Metro Manila, hindi lahat ay exciting puntahan. Meron talagang mga mall na kapag pumasok ka, parang walang buhay, kulang sa attractions, at halos walang bago o kakaiba. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang top 10 pinaka-boring na mall sa Metro Manila. Disclaimer lang, hindi ibig sabihin na wala nang silbi ang mga mall na ito. May kanya-kanyang gamit at market sila. Pero kumpara sa malalaking sikat na malls gaya ng SM North, MOA, Omega Mall, medyo nakakaantok at nakaka-bored talaga sila. So simulan na natin. Top 10, Victory Plaza Monumento. Unahin natin tong Victory Plaza sa Monumento. Isa to sa mga luma na at typical na mall sa Caloocan. Ang problema, halos walang mga bagong tenants at limitado lang ang mga stores. Madalas mga murang bilihan ng damit, sapatos, at ilang ukay-ukay style shops. Kung papasok ka rito, parang balik 90s. Ang vibe kasi walang modern na diskarte at halos walang entertainment spots. Isa pa, sobrang dami ng street vendors sa paligid kaya minsan mas exciting pa na bumili na lang sa labas kaysa pumasok sa mall mismo. Top 9, Paseo Center. Kung iniisip mo na dahil nasa Makati at Business District siya ay maganda na agad, nagkakamali ka. Ang Paseo Center ay parang typical na office mall lang, mostly food stalls, fast food, at convenience stores para sa mga office workers. Wala masyadong shopping experience at wala ring magandang pasyalan kundi kainan lang. Kapag tapos na ang lunch break ng mga empleyado, parang ghost town na ang lugar. Top 8, Robinsons Malabon. Isa ito sa mga Robinsons Mall na medyo bitin sa experience. Oh, may konting shops at may grocery, pero halos wala itong kakaibang offer na nakakaakit sa mga tao na galing sa ibang lugar. Para lang talaga siya sa mga taga Malabon na gustong bumili ng mga essentials. Kung ikukumpara sa ibang Robinsons Malls tulad ng Magnolia o Galleria, sobrang layo ng level. Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit boring siyang bisitahin. Kung hindi ka naman taga roon. Top 7, Vertis North. Ang expectation ng mga tao dito ay malaki. Oo nga naman kasi katabi siya ng mga sikat na malls gaya ng Trinoma at SM North EDSA. Pero ang nangyari, parang bitin ang development. Maluwag ang mall, maganda ang interiors pero kulang na kulang sa tenants. Madalas ang daming saradong space at wala gaanong attractions. Kung galing ka na sa Trinoma at SM North, para kang napadpad sa mas maliit at mas empty na mall. Sayang kasi malaki sana ang potential nito, pero hindi na push ng sobra. Top 6, Lucky Chinatown. Yes, kasama sa listahan itong Lucky Chinatown Mall sa Binondo. Sa pangalan pa lang parang bongga na, di ba? Pero kapag pumunta ka, medyo nakaka-boring. Oo, maganda ang design, medyo classy ang vibes, pero kulang sa energy. Hindi siya kasing lively ng Ongpin Street Market. Kumbaga, mas exciting pa ring bumili at kumain sa mga kalsada ng Binondo kaysa pumasok dito. Kaya kahit maganda ang interiors, boring pa rin siya dahil hindi niya naabot ang hype na mala Chinatown experience. Top 5, SM Sangandaan. Alam naman natin na halos lahat ng SM malls ay alive na alive, pero itong Sangandaan branch ay medyo underwhelming. Maliit siya, limitado ang stores, walang department store, at halos wala ring entertainment hub.
Kadalasan, grocery lang at ilang fast food ang pinupuntahan dito. Kung ikukumpara siya sa ibang SM malls na may skating rink, cinema, at amusement centers, sobrang plain ng SM Sangandaan. Para lang siyang extended na grocery na may kasamang konting shops. Top 4, Robinsons Otis. Isa ito sa mga pinakatahimik na Robinsons Mall. Maliit lang talaga siya at kilala lang mostly sa supermarket at ilang appliances stores. Kung hindi ka taga Malate o Santa Ana area, malamang hindi ka na makakarating dito. Wala siyang pang-akit na event, halos walang cinema, at walang kakaibang dine-in options. Para siyang upgraded convenience center pero hindi pang shopping mall vibes. Top 3, Tutuban Mall. Itong Tutuban Mall, dati itong sikat kasi dito matatagpuan ang Divisoria Bargains. Pero ngayon, medyo nawalan na ito ng charm. Kung gusto mong makahanap ng murang bilihin, mas exciting pa ring lumabas sa mismong Divisoria Streets kaysa sa loob ng Tutuban. Sa mall, limited ang mga options at hindi na ganoon karami ang shoppers. Para bang nag-fade out na ang nooy kasikatan nito kaya boring na siyang pasyalan. Top 2, Ever Commonwealth. Isa ito sa mga makasaysayan at matatandang mall na hanggang mga ngayon ay open pa, pero maraming tenants ang sa ngayon ay wala na. At ang atmosphere parang laging malungkot. May mga kainan at department store pa rin, pero wala gaanong crowd. Kung pupunta ka dito, mararamdaman mo talaga yung throwback vibes ng 90s malls. Sa sobrang tahimik, baka marinig mo pa nga ang echo ng mga hakbang mo. At ang nangunguna sa listahan ay ang Metropoint Mall Pasay. Ito na marahil ang pinaka kung ang pag-uusapan ay mga boring na mall sa Metro Manila. Kilala lang siya dahil nasa tapat ng LRT EDSA station at parang transit point lang ng mga tao. Wala masyadong stores na interesting, maraming saradong pwesto, at parang puro tiangge style na stalls na lang ang makikita mo. Halos walang tao na pupunta rito para talaga mag-shopping o magpasyal. Karamihan sa kanila ay dumadaan lang para makatawid papunta sa MRT. At kung ikukumpara mo ito sa ibang malalapit na malls tulad ng MOA, sobrang layo talaga ng vibe. Kaya hindi nakakapagtaka kung bakit Metropoint Mall ang number 1 na pinaka-boring na mall sa Metro Manila. So ayun na nga mga boss, ang top 10 na pinaka-boring na mall sa Metro Manila. Alin sa mga ito ang pinaka-boring na mall para sa'yo? Mag-comment na sa baba. At kung nag-enjoy ka sa video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po.